Puspusan na ang paganda naman ng mga hensya ng pamalaan sa matinding epekto ng El Nino, lalo na ang pagtitipid ng tubig. Pusibli kasing pumalo hanggang 40 degrees Celsius ang temperatura na lubhang mapanganib sa kalusugan ng tao. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla. Napadadalas na ang paliligo at paginom ng gamot kontra high blood ng super na si Stanley dahil sa init ng panahon. Talagang mainit na yung katawan paano minsan. Pag, ano. Kaya pag, hindi na kaya ng aircon eh. Siyempre, mainis ka dahil mainit ang panahon eh. Pero kahit malimit gumamit ng tubig, nagtitipig pa rin sa tubig si Stanley. Yung paglalaba ay isang lingguhan na lang sa sasakyan ay pinupunasan lang para tipe Sabi ng pag-asa, narating na ng Pilipinas ang peak ng El Nino ngayong Pebrero. Pero sa buwan ng Abril at Mayong mararanasan ang matinding epekto nito. Kaya ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System, tama ang ginagawang pagtitipid ng tubig ni Stanley. Kung lahat ay tulad niya, Posibleng bumagal ang pagbaba ng level ng tubig ng Angat Dam na nagsusuplay ng tubig sa Metro Manila. Habang yung MWSS po at itong mga konsesyonaryo natin ay sinisikap na mag madagdagan yung supply through its augmentation sources, um, hinihikayat din po natin yung publiko na magtipid po ng tubig through the usual water conservation measures tulad po ng paggamit po ng baso kapag nagsisipilyo. May, mata, may possibility po, possibly magprolong yung dry condition natin dahil po dun sa lag effect na late effect pa na, na residuals ng impact ng El Nino And then, yung impact ng pre-developing La Nina, by end of June, nakikita pa rin po natin na meteorological drought conditions. So, meron pa din pong malaking reduction sa tubig ulan. Inatasan na rin ni Defense Secretary Gilbert Yodoro ang mga pinuno ng bawat kampo ng militar sa bansa na magtipid sa tubig. Pina ang mga taga sa linya ng tubig para walang masayang at makadagdag sa water supply. Sa Metro Manila, nasa 150 milyong litro ng tubig ang nasasayang dahil sa system loss o tagas na kinukumpuni at pinapalitan na ng pamahalaan at mga konsesyonaryo. Kaya whole of the nation approach ang panawagan ng DND sa pagtugon sa El Nino. Mula sa apat isang probinsya na makakaranas ng mahina at madalang na pag-ulan ngayong Pebrero, taya ng pag-asa, lolobo sa walumpung probinsya sa bansa ang makakaranas ng mas mainit na panahon dry spell, drought o tagtuyot sa Luzon, Visayas at Mindanao sa katapusan ng Abril. Ayon sa pag-asa, posibleng pumalo hanggang 40 degrees Celsius ang temperatura sa ilang bahagi ng Luzon gaya sa Metro Manila pagsapit ng Abril, Mayo hanggang Hunyo. Kaya pinag-iingat ng Office of the Civil Defense ang publiko sa epekto ng matinding init sa kalusugan ng tao. ito kasi ang normal body temperature is 17, 37 degrees lang. Eh. So, pumapatak yung nasa labas, mas mainit pa po para tayong nilalagnat. So, uh, again, uh, the key is hydration. No? We, we should have uh, 8 to 12 glasses. Dagdagan pa rin po every day. Kalazel Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.